Sarap buhay, oh. Sarap buhay na naman ang bata. Sarap buhay na naman. Hmm? Hmm? Cute pa siya, oh. Hmm. Habang nagsiselfon si Mama, nagkakaskas-kas ng tiyan ni Maya. Hmm. Kaskas lang ng kaskas. Si favorite niya, ang kaskas-kaskas ng tiyan niya. Hmm. Hmm. Ay, ay. Love you. I love you too. Ano? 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 Ano ikaw? Ha? Angat yung tonton ni Mama. Ikaw, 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 putunton ni Mama, putunton, putunton. I love you. I love you po. I love you po. Love, love ni Mama po yan. Hmm. Ano? Ano? Hmm. Taputantan, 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 kes, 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 taputantan, kes, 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 ang putantan ni Mama. Kes, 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 kes lang ang putantan. Silpon, silpon si Mama, tapos kas, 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 kas kay Maya. Lagi na lang kas, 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 kas ang lablab ni Mama. Lagi na lang kas, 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 kas palablab ni Mama. Ang laging kala pakaskas ang palablab. Ang palablab ni Mama, laging pagpapakyut. Pahinga ka muna kay mamaya kakain ka na ng hapunan. Maaga tayong kakain, ha? Hmm. Sige, tutubi ka pa, tutubi ka, tutubi ka. I love you po. Ay, ngati, ay, ngati, ay, ngati, ay, ngati, ay, ngati. Mm, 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 mm. I love you po. Mm. Ano, ano, ano? Mm, sige, mangati ka muna.